Hi guys! Welcome back to my page. Welcome back to my channel, Online Selling Tips and Techniques. So for today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol dito. Bakit hindi siya maka-check out? Ano ang reason bakit ganyan siya? So wag na natin patagalin. Let's go! Hindi nga ba siya maka-check out? Ang sinasabi kasi dyan, kailangan dalawa. At least dalawa ang kailangan mong i-order bago ka maka-check out at ma-enjoy mo yung promotional price na yan. Yan ang tinatawag na M P Q. Yan, M P Q o Minimum Purchase Quantity. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Minimum Purchase Quantity? Ito yung number o minimum number na kailangan at least dalawang item ang kanyang i-purchase bago siya maka-check out. Limited purchase. May limit purchase. Yan din yon. Ah, kaya lang ito kasi, kung si limit purchase na diniscuss natin nung nakaraan is isa lang, ah, ma-enjoy mo yung discount na nineteen pesos, ito hindi. Kinakailangan dalawa. Dalawa ang kailangan mong i-order pataas para, ah, ma-enjoy mo yung promotional at makapag-check out ka. Yan yung tinatawag na, ah, M P Q. Meron naman tayong tinatawag na maximum purchase. Kung yung minimum, ito yung required na item para makapag-check out. Ito namang maximum, ito yung limit. Limit na pinakamarami mong ma-check out sa, ah, certain item. Halimbawa, merong fifty items o fifty stocks doon sa isang item na gusto mong i-check out. Eh, gusto mo, ah, thirty pieces ang, ah, gusto mong i-check out o gusto mong bilhin o gusto mong i-purchase. Pero, nung na-reach mo na yung ten, maximum ng ten, yun na yung pinaka-maximum. May mga burden din naman kasi kaming mga seller. Kasi, um, halimbawa, lost o kaya return to seller yung mga pro-, yung mga products. Kung magkano yung shipping fee na binayad ni, ni buyer, yun yung charge namin. Kaya hindi nyo rin kami masisi kung bakit minsan, ah, binibigyan namin ng, ah, limit yung pagpa-purchase nyo sa shop namin.
Minimum, yung at least required uh, number of items na kailangan mong i-purchase para makapag-check out. Yung maximum naman, ito yung pinakamaraming order o number of orders o number of items na pwede mong i-check out. So, yun lang. I do hope na nakatulong po yung, uh, yung video. Paki-follow na lang po ang aking mga social media accounts, uh, online selling tips and techniques. At meron, meron po ako sa YouTube, meron ako sa Facebook, Facebook group, Twitter, Instagram, uh, at saka TikTok. So, thank you for watching. Yun lang. Bye!